Lahat tayo ay nangangarap na umasenso at magkaroon ng mas maginhawang buhay. Gusto natin ng mas maraming pera, magandang negosyo, at yung tipong hindi na tayo mag-aalala sa mga gastusin. Subalit, marami sa atin ang nahihirapan sa pagtupad ng mga hangaring ito. Tila ba'y parang malayo pa rin ang agwat nila sa kanilang mga pangarap at mabagal ang kanilang pag-usad sa buhay. Kumbaga, parang nagmamaneho sila ng kotse na naka-handbrake. Sobrang bagal ng pag-usad nila kaya hanggang ngayon ay malayo pa rin sila sa kanilang mga pangarap. Bakit nga ba ito nangyayari? May mga nakasanayan kasi tayong gawain na hindi natin namamalayan na humahadlang pala sa ating pag-asenso at yan ang pag-uusapan natin sa ating video ngayong araw. Ang ten habits na dapat tigilan para yumaman. Ito ang mga habits na parang hindi naman nakakaapekto sa kalagayan natin sa buhay, pero ang totoo, pinapalayo tayo sa ating mga pangarap na yumaman. Manood hanggang dulo dahil ang number ten ang pinakamahalagang aral sa lahat. Pero bago tayo magsimula, shoutouts muna. Habit number one. Huwag hayaang kontrolin ka ng iyong sitwasyon. Huwag mong hayaan ang iyong kasalukuyang estado sa pera tulad ng maliit na kita, malaking utang, o mga dating pagkakamali sa pera ang magdikta ng iyong kinabukasan. Tandaan mo, ang mga ito ay pansamantalang sitwasyon lamang at hindi permanente. Halimbawa, kung lumaki ka sa hirap, natural lang na isipin mong wala ng pag-asa o nakatakda ka na lang sa ganitong buhay. Subalit, hindi dapat ganon ang iyong pananaw. Ang susi ay ilipat ang iyong focus mula sa iyong kasalukuyang realidad patungo sa kinabukasang iyong pinapangarap. Sa halip na ituon ang iyong pansin sa kung ano ang wala sa iyo, ituon mo ito sa iyong mga goal at gumawa ng tuloy-tuloy at maliliit na hakbang upang makamit ang mga ito. Maaari kang mag-aral ng mga bagong skill upang mapataas ang iyong potensyal na kumita o maging mas disiplinado sa pagbabudget upang maayos mong mapamahalaan ang iyong pera. Ang mahalaga ay huwag mong hayaan ang iyong kasalukuyang sitwasyon ang maging limitasyon mo. Sa halip, gamitin mo ito bilang inspirasyon para magsikap at gumawa ng mga positibong pagbabago para sa iyong kinabukasan. Habit number two. Huwag maging negatibo. Ang patuloy na pag-iisip na hindi mo kayang umasenso ay parang pag-aanyaya ng negatibong resulta. Kapag puro negatibo ang nasa isip mo, mawawalan ka ng gana at hindi mo na mapapansin o susubukan ang mga magagandang oportunidad na darating sa iyo.
Halimbawa, kung palagi mong iniisip na hindi talaga ako makakaipon ng sapat na pera, malamang na hindi mo nasusubukang mag-budget ng maayos o maghanap ng paraan para mapalago ang iyong maliit na ipon. Ang dapat mong gawin ay sanayin ang iyong sarili na mag-isip ng positibo. Sa halip na ituon ang iyong pansin sa mga bagay na sa tingin mo ay hindi mo kaya, ituon mo ang iyong atensyon sa mga bagay na kaya mong kontrolin. Ipagdiwang mo ang iyong maliliit na tagumpay sa pera upang mas lumakas ang iyong loob na maabot ang financial freedom. Halimbawa, kung nakapag-ipon ka kahit kaunti, gantimpalaan mo ang iyong sarili sa paraang makakapagpasaya sa iyo upang mas lalo kang mamotivate na mag-ipon. Habit number three. Huwag mong sayangin ang oras. Ang oras ay napakahalaga. Ang pag-aksaya nito sa mga walang kwentang bagay ay hadlang sa iyong pag-unlad. Tulad ng paggastos ng oras sa walang saysay na pag-scroll sa social media o paggawa ng mga bagay na walang kinalaman sa iyong financial goals. Upang maayos ito, alamin mo kung saan mo nasasayang ang iyong oras. Gumawa ng time blocking o maglaan ng tiyak na oras para sa mahahalagang gawain at piliin ang mga aktibidad na makakatulong sa iyong pangmatagalang financial goals, tulad ng pag-research sa mga investments o pag-aaral ng bagong skills na makapagbibigay sa iyo ng dagdag na kita. Tandaan, ang iyong oras ay limitado. Huwag mong hayaang mawala lang ito sa mga bagay na hindi naman naglalapit sa iyo sa mas magandang buhay. Gamitin mo ang iyong oras ng matalino upang mas mabilis mong maabot ang iyong mga pangarap. Habit number four. Huwag matakot magdesisyon. Ang patuloy na pag-aatubili at labis na pag-iisip bago gumawa ng desisyon tungkol sa pera ay parang pagkakulong sa isang lugar. Hindi ka makasulong dahil hindi ka makapagpasya. Halimbawa, natatakot kang mag-invest kahit maliit lang dahil sa takot na mawala ito. O kaya naman, nagdadalawang isip ka kung sisimulan mo na ba ang isang maliit na negosyo dahil gusto mo pa ng perpektong plano bago mo ito simulan. Ang totoo, baka na-miss mo na ang mga magagandang oportunidad dahil sa iyong paghihintay. Ang dapat mong gawin, huwag kang matakot magdesisyon. Kumuha ka ng sapat na impormasyon upang hindi ka basta-basta magpasya ng walang basehan. Magtakda ka ng malinaw na goal kung ano ang gusto mong maabot sa iyong pera. Gumawa ka ng aksyon kahit maliit lang sa umpisa. Mas mabuti ang maliit na hakbang pasulong kesa sa walang ginagawa at puro pag-iisip. Tandaan, hindi mo kailangan maging perpekto ang lahat bago ka kumilos. Ang mahalaga ay matuto kang magdesisyon at magsimula. Huwag mong hayaan ang pag-aalinlangan ang maging dahilan kung bakit hindi ka umuusad sa iyong mga plano. Lakasan mo ang loob mo at gumawa ka na ng hakbang.
Habit number five. Huwag maging sobrang matulungin. Ang palaging pagtulong sa lahat ng humihingi at pag-una sa pangangailangan ng iba kaysa sa sarili mong financial well-being ay maaaring maging sanhi ng pagkaubos ng iyong oras at pera. Halimbawa, ang palagiang pagpapahiram ng pera ng walang malinaw na plano sa pagbabayad o ang pagsang-ayon sa lahat ng kahilingan kahit na naaapektuhan na ang iyong oras para sa trabaho o negosyo ay maaaring makahadlang sa iyong pag-unlad. Ang dapat mong gawin ay matutong magtakda ng limitasyon, unahin ang iyong financial goals at magalang na tanggihan ang mga kahilingan na hindi naaayon sa iyong landas tungo sa financial freedom. Tiyakin na ang iyong sariling mga pangangailangan ay natutugunan muna bago ang iba. Sa madaling salita, okay lang tumulong, ngunit huwag mong hayaang ang iyong pagiging matulungin ang maging dahilan kung bakit hindi ka umuusad sa iyong mga plano sa pera. Matutong balansehin ang pagtulong sa iba at ang pag-aalaga sa iyong sariling pangangailangan sa pera. Habit number six. Huwag magtanim ng sama ng loob. Ang patuloy na pagdadala ng sama ng loob at galit mula sa mga dating pagkakamali sa pera ay kumukonsumo ng mental na lakas na dapat sana ay ginagamit mo sa pagpapayaman. Halimbawa, ang palaging pag-iisip tungkol sa isang dating investment na hindi nagtagumpay o ang pagiging bitter tungkol sa isang pagkalugi sa pera ay maaaring humadlang sa iyong pag-usad. Kaya ano ang dapat mong gawin? Matuto kang magpatawad. Patawarin mo ang mga tao may kinalaman sa mga nangyari sa nakaraan. Patawarin mo rin ang iyong sarili kung may mga pagkakamali ka rin noon. Kailangan mong bitawan ang mga negatibong emosyon na yan upang maging maluwag ang iyong isip at makapag-isip ka ng mga bagong paraan para kumita at umangat sa buhay. Huwag mong hayaan ang mga hindi magandang nangyari noon ang maging hadlang sa iyong pag-unlad ngayon. Kalimutan mo na ang mga negatibong karanasan sa pera at ituon mo ang iyong lakas at isip sa paggawa ng mas magandang kinabukasan. Habit number seven. Huwag magpadala sa emosyon. Ang paggawa ng mga desisyon sa pera batay sa emosyon ay maaaring humantong sa mga mahal na pagkakamali. Halimbawa, kapag tayo ay nalulungkot, bigla tayong bibili ng mga bagay na hindi naman kailangan. O kaya naman, kapag may naririnig tayong sikat na investment, agad tayong papasok na hindi man lang natin pinag-aaralan. Ito ang mga padalos-dalos na desisyon na maaaring magdulot ng problema. Kaya narito ang dapat mong tandaan upang maiwasan ang pagdedesisyon ng padalos-dalos. Una, mag-aral tungkol sa pera at sa mga bagay na iyong paggagamitan nito. Pangalawa, maglaan ng oras para pag-isipan at pag-aralan ang iyong mga desisyon sa pera. Pangatlo, gumawa ng budget. Ito ang magiging gabay mo upang malaman kung saan napupunta ang iyong pera at upang maiwasan ang labis na paggastos. Matutong kontrolin ang iyong nararamdaman. Bago ka gumastos o mag-invest, huminga muna. Mag-isip at tanungin ang iyong sarili kung talagang kailangan mo ba to o kung tama ba ang gagawin mo.
Habit number eight. Huwag ikumpara ang buhay mo sa iba. Ang patuloy na paghahambing ng iyong buhay sa iba, lalo na sa mga nakikita mo sa social media, ay maaaring magdulot ng kawalan ng tiwala sa sarili at hindi kinakailangang paggastos para lamang makasabay sa iba. Ngunit tandaan, hindi lahat na nakikita natin sa social media ay totoo. Kadalasan, pinipili lamang nilang ipakita ang magagandang aspeto at hindi nila ipinapakita ang tunay nilang pinagdadaanan. Ang problema ay kapag lagi mong ikinukumpara ang iyong sarili sa kanila, minsan naiinggit ka, nawawalan ng gana sa sarili mong progreso at baka mapagastos ka pa ng sobra para lamang makasabay sa iba. Kaya ang magandang gawin ay ituon ang iyong pansin sa sarili mong buhay, ipagdiwang ang iyong mga personal na tagumpay at tandaan na ang financial journey at sitwasyon ng bawat tao ay magkakaiba. Huwag mong hayaan ang mga nakikita mo sa social media ang magdikta ng iyong desisyon o damdamin. Habit number nine. Huwag magdahilan. Madali tayong maghanap ng dahilan kung bakit hindi natin nagagawa ang mga gusto natin sa pera. Laging may, wala akong oras, mahirap ang buhay, o kung ano-ano pang palusot. Ngunit tandaan, ang pagdadahilan ay hindi nakakatulong. Hindi tayo uusad kung puro rason lang ang gagawin natin. Kaya ang dapat mong gawin ay tanggapin na ikaw ang may kontrol sa iyong buhay. Huwag mong isisi sa iba o sa sitwasyon ang hindi mo pagkilos. Tingnan mo kung ano talaga ang tunay na humahadlang sa'yo. Sa halip na maghanap ng dahilan, maghanap ka ng paraan. Kung talagang gusto mo, gagawa at gagawa ka ng paraan para maabot ang iyong mga pangarap. Gaya nga ng sabi nila, kung gusto may paraan, kung ayaw maraming dahilan. Huwag mong hayaan na ang iyong mga palusot ang magdikta ng iyong kapalaran. Kumilos ka upang hindi ka magsisi balang araw. Habit number ten. Huwag gumastos ng higit sa kinikita mo. Ito ang pundasyon ng matatag na pananalapi, ngunit marami pa rin sa atin na nakakalimot o hindi sumusunod dito. Kaya nga marami sa atin na nagkakaroon ng utang at hindi nakakamit ang pinapangarap na financial freedom. Isipin mo na lang, marami sa atin ang patuloy na bumibili ng mga bagay na hindi naman talaga natin kailangan. Minsan, umaasa tayo sa credit card upang matakpan ang ating mga gastos na kalaunan ay nagiging malaking problema. O kaya naman, namumuhay tayo na parang mas mayaman tayo kaysa sa ating tunay na kakayahan. Kaya ang resulta, marami ang nalulubog sa utang at hindi nakakapag-ipon. Kaya narito ang mga dapat gawin upang maiwasan ito. Una, matutong mag-budget. Planuhin kung saan mo gagastusin ang iyong pera. Pangalawa, subaybayan ang iyong mga gastos. Alamin kung saan napupunta ang iyong pera. Pangatlo, unahin ang pag-iipon at pag-i-invest. Magtabi muna bago bumili ng gusto mo. Sa madaling salita, ang pagiging matipid at marunong sa pera ang magiging daan mo upang hindi ka maipit sa utang at upang makamit mo ang mas maunlad na buhay.
At yan ang ten habits na dapat tigilan para yumaman. Sa mga habits na tinalakay natin ngayong araw, ano ang pinakamahalagang aral ang natutunan mo sa ating video? I-comment mo sa baba ang iyong sagot at baka ikaw na ang susunod na mapapasama sa aming shoutout.
Sana ay may natutunan ka sa video natin ngayong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bago nating videos. Mag-like, mag-comment at i-share mo na din ang video na ito sa iba. Paki-follow na rin ang iba pa naming social media accounts. Maraming salamat sa panonood at lagi mong tandaan na ikaw ay magtatagumpay.